Jhuros Flores na isang binatilyong nawawala, alam na kung saan lugar ang kanyang katawan. Gaano nga ba katotoo ito? So bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So ngayon guys, ang latest update po sa nawawalang binatilyo na si Jhuros Flores ay kung saan eh sumanib nga daw sa isang binatilyo din na kung saan ay tinuro daw kung saan ang kanyang katawan. So isang uh, uh, manggagamot ang uh, nagsabi dito at itong binatilyo na ito ay sumanib sa kanyang katawan di umano. So syempre nalilito na naman po ang mga tao dahil marami daw sumasakay. Sumasakay na lamang daw sa mga nangyayari o sa kaganapan na trending dito sa larangan ng social media. At uh, animo ay hindi nila nagustuhan ito dahil nga po ay mas lalo daw pampagulo pa yung mga ganitong klaseng panghihinala or kaya ay ganitong mga spiritual ba ang tawag dito or albularyo, no? So mas maigi na lang daw eh wag nilang ganituhin or sumabay sa ganyang klaseng pag-investigate po ng mga kapulisan dahil lalo daw silang maguguluhan, no? Pero syempre, no, may mga ilan din netizens naniniwala na totoo ang sinasabi ng isang uh, albularyo na sumanib na di umano dito sa katawan ng isang binata itong si Flores o itong si Jhuros, no? So kayo ba ay naniniwala sa ganitong pamamaraan? Comment down, palike po ang ating video. Thank you, thank you so much. More power and God bless all guys.